Yeah, nandito kami sa Subic, sa Yacht Club. Ah, ang ganda-ganda naman ng view. Ay, saya-saya, ganda. Ah, may kakasal pa. <laughs> Social nila. Ah, dito kami sa mesa nagdi-dinner. Ah, gutom na ako. Yay! Gutom na gutom na rin lang talaga kami. Diyos ko. Mm. Kagutom. Ah.
Ah, dadalaw.
Mm. Mm, yeah.
Dito po ba kami?
Yes. Ay, bonggang-bongga. Bonggang-bongga aming zero eh. So first time. <laughs> First time nila para pumasok at makatuntong sa yate.
Yes. Sa harap, sir.
Ay, sige, yan pa mga foods. Yan pa mga foods.
Ito, ito yung atin.
O, lima.
Hindi na kayo, Ninang?
<laughs>
Dito ka na, Nina.
Masarap.
Pulpito.
Oh, di ba? Taray ng mga pagkain namin.
Back ang peso.
Yes. Ready na ba kayo sa dinner natin? Ah, Diyos ko, bongga-bongga ang dinner namin. May paglalayag pa. Saya-saya. Ah, naglayag na kami. Napakasaya. Diyos ko, first time ng InayBanak maka-experience na makasakay sa yate. Yo, si Precious! Ay, saya-saya. Yay! <laughs> Diyan na dito. Diyos ko, day.
Ayan. So, iikutin po namin ang Subic Bay. So, nag-start po kaming umalis dito ng alas sais at matatapos po itong pagdi-dinner namin ng seven thirty. Yo! Enjoy!
Mashed potato po, tas may fish, fried rice,
Yes! Yes! Ang sarap! Ang dami namin pagkain!
Seafood.
Ito. Unang kakainin. Wow! Yes, seafoods! <laughs> Lapang na tayo, be.
Ah, happy, di ba?
Yes, happy. Nakaka-relax. O, oh, diba? Sosyalan, sosyalan. Hindi ka ba nakakakain dapat?
Nag-aano rin ako nito pagka ano, sama ko yung family.
Oo naman. Oo.
Hindi, kahit sa Puerto, may narerentahan din doon eh.
Yes. So, kakain ng InayBanak. Saya-saya. Diyos ko. Ayan. Diyos ko, napakasarap na pakiramdam kapag ikaw ay nasa dagat talaga. Diyos ko. Ayan. Banak ng yate. Saya-saya. Gusto maka-experience na dito po mag-dinner sa yate. Ayan, pwede po kayo pumunta ng Subic Bay. At um, ang pagkakaalam ko po ay two thousand per head ang isang dinner dito. Ayan, Diyos ko. Siyempre, libre lamang. <laughs> Drive! Kayo drive, di ba? Para naka-experience din. Hmm, di ba? Sosyalan. Hmm. Sa likod ng yateng yan, ang aming uh, hotel na pinag-check-in namin.
Totoo? Oo.
Yan, ang lighthouse.
Sleeper,
Yeah! Layo. <laughs> Uli kami. <laughs> Ah, Diyos ko. Enjoy na enjoy po kami lahat sa aming dinner dito sa yate. So hanggang dito na lang po ulit pag-vlog na Inay Banak. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Hi!